six four zero.
Oh.
four six zero. four six zero.
Oo, four six zero.
Oh, ayan. Si Romel. Makikita nyo na sa YouTube yan.
Ang huli si Foreman, ha?
Lagay natin sa YouTube.
Para makita nila sa YouTube. Yan yung pinakagwapo. Na laging nasakit ang tuhod.
Yun.
<laughs>
Lagi nangihina.
Ah, lagi nangihina.
Ay, si Batang!
Ito si Batang.
Laging nautot yan. <laughs> Kahit busog na, sinisiksik pa. Kaya nautot. <laughs>
Ringtone tayo, ringtone!
Yan pinabayaan sa kusina, oh.
Ay, namamaga sa soft drinks yan.
Ring, ringtone. Tara, ligo na tayo! Tagay, tagay.
Ron, tara, Ron!
Hindi, may maka, baka maka, may maka, makakita ako taklobo.
Ay, pwede pa ito. Naiwan. Sa pugita, baka may makakita na pugita.
Naku, mata ano pala yan eh.
Video mo
Ron, kasi na ba sa'yo ito, Ron?
Video yan, video.
Balutan ko ng ano.
Maliit pa ako eh.
Pero no?
Mm.
Bago pa.
Pwede nga ito.
Kasi malit lang pa ako.
Pambata. Oh.
Ay, maganda yan ah.
Oo. Ba't tinabi mo?
Maganda yan oh. Ay, huwag mo ikukuhan kasi pambalot yan ito.
Oo, mamaya. Ma mababalita ka, nakadyaryo na yan.
Mamaya.
Huwag mo na lang i- sa akin na lang yan. Meron ako pang regalo. Regalo ko lang sa kwan.
Kasya ba sa akin?
Regalo ko sa pamangkin.
Kasya, binalot ni Puknal eh. Ang liit lang eh.
Ang ganda.
Hindi ka nga.
Bago, bago.
Bago pa ang ganda.
Bago pa,
Pam,
Naiiwan.
naiwan lang.
pambabae nga.
Pambabae yan.
Ah, kasya sa akin, boy.
Yan.
Hindi.
Yeah.
So, para kang bata, ha.
Ah, pambahay, no?
Oo.
Oo.
Ito kasi.
Oh. Tagas na!
Ayan, nakapulot ng tsinelas, oh.
Ali, ay putres na yan. Ang liit ng paa mo pala ron eh.
Tagas na kayo nito.
Kumasya na oh.
Oo, oh, wag mo na.
Oh.
Tubig yan. Doon mo na suot sa atin yan sa...
Yun ang mga seal na parang...
Hindi maganda pang Ron eh.
Oh.
Kasi yung, di ba pagkuhan nyo sa di ba
<laughs> Hindi ka siya mukha sa camera.
Hmm.
adi tama-tama, pagpasok, yan ang
Pumapasok, no?
Mamaya ka na magtrabaho,
kuwan mo.
Di mo ibalot, oh.
Foreman. Nasa dagat tayo eh.
Kakapraso lang ko, ano?
Alos magkakuan lang kayo. Ang liit pala ng paa mo.
Ron!
Oo.
Ibig sabihin,
Ron, mamaya mo na mapagtrabaho si Foreman. Nasa dagat tayo eh.
Mamaya ka na magtrabaho, pambihira.
Sa bulong pa niya.
<laughs>
eh, trabaho-trabaho na ako eh. Saan ba?
Oh, may ka!
Oo.
Kapurot ko pa ng kurang bata eh.
Ito, ito, iuwi ko sa atin.
Kita mo naman ano. Meron ka rin may kadala ka pala.
Ang dami na nagbalak mag-uwi.
Tara, tara.
Tara, tara, lusong. Doon tayo mag-picture sa dagat.
Wag. Yung babae. Palayo-layo, kunti ah.
Hindi, doon. Doon pumunta.
Papatay pa ako.
Sinusunod tayo.
Hindi, alam kalawangin.
Nako.
Sinusunod tayo, sinusunod tayo ng video.
Ako, kumain muna ako kanina umaga eh.
Ayan, napatay na raw si Batang. Tingnan natin kung may, ba may bukol na, nako.
Ayun, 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 ayun.
Ayun oh.
Lay, layo-layo, doon sa dulo.
Namamawis na eh.
Ano yung katang?
Bumabasa eh.
Kinakain na nga.
Ito nyo, ina- iniipit na eh.
Kalukoy.
Iniipit na.
Kalukoy, yan oh.
Oh, limango, limango, uli mo.
Oh.
Kulukoy.
Kalukoy.
Hindi, limango.
Ala.
Tama yan.
Kalukoy nga.
Kulukoy yan.
Yun oh.
Oh.
Galing palang umuli ni Batang. Huliin ko, huliin ko. Batang.
Masipit pa naman ako ng hayop na yan.
Basta't maipit yan.
Tatagasin pa yan mo yan.
Sa ibabaw ang hawak niya, hindi sa puwitan. Abot ka sa puwitan yan.
Ay, di ba, ang tulay? Oh, nangangagat yan, naninipit yan.
Sa ibabaw, parang paano.
Yan yung nalubog sa buhangin eh.
Kuray yan, kuray.
Kaya pa ganyan.
Ang kwan ni Carlo.
Tawag saan, Jack Koy.
Masarap yan.
Ang laki oh.
Limasan?
Napisa yung talukap.
Masarap ba yan?
Nadiinan ko.
Luno, luno.
Ang lakas ko yata, napisa oh.
Lakas talaga ni ano, Carlo.
Oh, makon yung mata, oh.
Oh, laki oh. Oh. Kaya yung kay Batang may bukol na oh.
Aba!
Baka mga
Nalalaban oh.
Una lang yung malamig na yan.